Good morning po sa inyong lahat. Araw po ng Martes ngayon. Nakita niyo madilim pa. Alas 5 na ng umaga. Nagluluto ako ng champorado. Tamang-tama ito ngayon na champorado kasi ano siya, malamig siya. Dahil sa maulan. Kaya tamang-tama ito para sa almusal ngayong araw na to. Buksan lang natin para hindi siya umapaw. Aapaw kasi ito pag takip na takip. Ito na yung ating sampurado. Nilagyan ko na siya ng cocoa. Pag malapit na maluto, lagyan ko siya ng asukal, pero di lang gaano matamis kasi para kung gusto nila ng matabang. Si Rhea kasi gusto nito matabang. Ako din, gusto ko matabang. Yung hindi siya matamis masyado. Tapos bahala na sila maglagay ng gatas. May buo-buo pang cocoa. Tingnan niyo, oh, maliwanag na. Medyo maliwanag na pero ang lakas pa rin ng ulan. Oh. Kita niyo, oh. Lakas ng ulan. Di ko alam kung makakapagtrabaho sila doon sa bahay. Kasi nagta-tile sila doon eh. Wala na kasi kaming semento. Kung kahapon sarado yung mga hardware dahil sa sobrang lakas ng ulan. Ewan ko ngayon kung makakapag-deliver sila ng semento. Kasi di ba yung semento bawal mabasa. Tingnan natin. Ito na yung ating champorado. Medyo matubig lang siya kasi mamaya initin pa yan dahil tulog pa sila. Matutuyo pa yung kanyang tubig. At ito yung aking sampurado. Oh. Nilagyan ko siya ng gatas. Powder na gatas ang nilagay ko kasi pag yung fresh milk pa, parang madadagdagan pa yung pagka ano niya, labnaw. Medyo malabnaw kasi. Pero hindi naman siya malabnaw talaga. Oh, nakita niyo naman.
Tapos meron akong tinapay. Ayan yung almusal ko para makapag-umpisa na magtrabaho. Linis sa shop. Hi, good morning po sa inyong lahat. Andito naman tayo sa munting kusina ko. 13! 13! Ayan, nandito naman tayo sa munting kusina ko. Meron akong malunggay. Ihahalo ko ito sa munggo. Tapos meron din tayo dahon ng ampalaya. Pero haluan ko siya ng dahon ng malunggay para mas masarap yung ating munggo. Maulan pa kasi. Tumatawag na si Nels. Tapos na kami mag-usap ni Nels. Kasi pag nagigising yon, tumatawag talaga siya. Tapos oras na ng paggising niya ngayon. Maliligo na yon kasi papasok siya. Tapos haluan ko to ng ito, oh, ampalaya. Konti lang ang ilagay natin na munggo. Tapos, ito yung gulay ang i-ano natin, lagay na madami. Di ba nung nakaraan namaga yung paa ni Rhea, baka hindi maganda sa kanya yung munggo. Sabi niya, di naman daw pinagbawal ng doktor. Pero, buti na rin yung nag-iingat tayo kasi di ba sabi pa ganyan, mataas ang uric. Di naman kasi siya nagtanong. Ngayong araw na to ay maulan. Kaya ang gagawin natin, magluluto tayo ng medyo may sabaw. Umuulan na naman, magluluto tayo ng munggo. Igigisa muna natin yung bawang at saka sibuyas. Walang tigil ang ulan. Ayan, igisa na natin ang bawang at saka sibuyas. Pag nagisa ako, lagi kong inuuna yung bawang. Tapos pag, syempre, medyo brown na yung ating bawang, ilalagay ko na yung sibuyas.
Alas 11 na. Magpapalambot pa tayo nitong buto-buto at saka munggo. Pagsasabayin ko na nga. Pupunta pa ako dun sa apartment kasi may umalis. Titingnan ko yung inalisan nila kung ano yung sitwasyon. Ayan, ilalagay na natin yung ating buto-buto. Maglalagay tayo asin. At saka syempre ilagay na natin yung ating munggo. Nahugasan ko na tong munggo na to. Maglalagay ako ng tubig dito. Yung lagpas sa buto-buto para lumambot yung ating buto-buto. Isa pa. Ayan, ganun kadaming tubig. Tapos, tatakpan na natin to. Hayaan lang natin na kumulo siya ng kumulo para lumambot yung ating munggo at saka buto-buto. Ito na yung ating munggo. Medyo malambot na yung munggo natin, oh. Nakita niyo. Pero kulang pa rin siya sa lambot. At ito na, tingnan ulit natin. Ayan, malambot na to, oh. Ilagay na natin ang gulay natin. Pero lagyan natin ng tubig kasi para medyo may sabaw siya. Tingnan nyo, oh. Dagdag ako ng isang baso. Tsaka maglalagay ako ng cubes, isa. Takpan ko hanggang sa kumulo siya. Kumulo na yung ating munggo. Ilagay na natin yung ating ampalaya at saka talbos ng malunggay. Yan na yung ating gulay. Alam nyo, nagpapadagdag talaga to sa lasa na dahon ng ampalaya at saka yung malunggay.
Tikman na natin kung tama na ba yung asin. Kasi konti lang yung inasin ko nito. Medyo matabang pa siya. Naglagay ako ng asin. Takpan natin saglit. Tikman ulit natin yan. Aray! At ito na yung ating munggo na may buto-buto. Luto na siya. Ayan yung buto-buto natin. At ito na yung ating munggo. Konti lang yung kinuha natin. Titikman ko lang kung masarap siya. Masarap. Masarap yung ampalaya at saka malunggay na hinalo. Tapos malambot na rin yung laman ng buto-buto. Ang lambot niya. Kakagatin na natin to. Ang lambot. Masarap. Ayan lang po sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng nag-subscribe sa channel namin. Maraming salamat sa inyong lahat. Salamat po. Dahil sa malamig ngayon, wala tayong gagawin kung di kumain ng kumain dahil walang pasok. Kaya ngayon, magluluto na naman ako ng turon merienda. Kung nakikita nyo, madalas ako magluto ng turon kasi paborito nila ito. Ito yung paborito nilang merienda. Kaya lutuin na natin para makapagmerienda na, alas 3:30 na ng hapon. Masarap yan sa kape.
Walang tigil sa kaluluto ngayong araw na to. Pero maliwanag na ang panahon ngayon. Wala nang ulan. Pupunta nga ako dun sa Banana Hills kasi titingnan ko din. Ayan o, wala nang ulan, di ba? Maliwanag na. At ito na yung ating turon. Nag-iinit ako ng tubig para magkape. Ayan. Malutong. Alam mo, may tinapay naman kami dito. Meron din biskwit. Meron din mamon. Pero, nagluto pa rin ako ng turon. Kasi iba pa rin yung ano, yung gawa natin na medyo mainit-init. Masarap talaga siya, lalo na sa malamig na panahon. Ayan po, maraming salamat sa inyo.